Hello po! Ayan, nandito na po ngayon sa Napindan Station, ang pinakadulo po ng Pasig River Ferry. So, ayun nga po, nandito pa rin pala tayo sa Pasig. So, kung dun po sa makikita nyo yun, dun po yung Laguna de Bay. Ayan. Diba? Grabe, first time ko po dito. Siyempre, akyat po tayo dito. Ayan. At ayun po yung sinakyan ko. Ayan po, dito po tayo sa Napindan, Pasig City. So, ayun. Ano po? Diba? Ayan. So, tingnan po natin dito. Oh, hindi ko po kabisado dito. So, ayun po. So, sana huwag po tayo maiwanan ng aking sinasakyang ferry boat, ang ating Pasig River Ferry. So, tingnan po natin. So, dito po tayo. Pasig River Ferry Station.
May pag-asa, pag-ibig, at
Kinakabahan po ako. Ayan, oh. Grabe, sobrang init po dito. Pero ito nga po, masaya kasi first time ko nga po dito sa Napindan Station. Ito po pa rin po sa Ilog Pasig. At ang Napindan nga daw po ay sakop ng Pasig City. So, ayan. Sobrang ang init-init po talaga. Gusto ko pong itry pumunta doon. So, sana po maitry ko nga. Itatry ko po para sa inyo. O, di ba po? Sige, dito lang po muna. Ako nga po pala si Ernani Dingding. At kasama niyo pa rin po ako dito para mag-river tour dito po sa Ilog Pasig na sobrang nag-e-enjoy po talaga ako.